Hindi ko in-expect na bigyan kami ng OT 45 hours nang hindi kami nagtatrabaho. Di ba? Nakakatuwa. <laughs> Reveal na natin. <laughs> Ito na. <laughs> Hello, ChinguDol! Kumusta pala kayo? Pasensya na kung hindi na ako nakapag-upload ng video, ChinguDol. Tinatamad. <laughs> Pero, yung mga naka-follow sa atin sa Facebook page, i-update naman tayo doon. Yung mga maikling video lang. Pero yung mga long form video, hindi tayo nakagawa. So, yun, ChinguDol, kumusta kayo? Na-miss ko na kayong lahat. Subscriber natin. Kumusta kayo? Lalo na yung mga EPS aspirant dyan sa Pilipinas. Kumusta? So, kwento ko lang yung mga kaganapan, ChinguDol. Sa loob ng almost 2 buwan ata, hindi ako nakapag-update sa inyo dito sa YouTube. Hindi rin ako nakapag-upload ng mga video. <laughs> Sa page natin, may nag-comment doon. Sabi, "Kuya, mag-update ka naman sa YouTube mo." <laughs> So, siguro mag-update na tayo ulit sa YouTube. Kasi wala naman tayong OT. So, ChinguDol, 3 buwan na pala wala tayong overtime sa company. Yung pasok natin alas 8 ng umaga hanggang alas 5 lang ng hapon. So, ibig sabihin, 8 hours a day lang. Then Monday to Friday. Basic lang yung sahod natin. So, for today's video pala, <laughs> ay i-reveal ko sa inyo itong payslip. Ito yung sinahod ko nung last month, May, ChinguDol. So, binigay kanina. Ito ay ipapakita ko sa inyo o i-reveal ko sa inyo, hindi sa pagmamayabang, ChinguDol. Bagkus gusto kong ma-inspired lalo yung mga EPS aspirant natin nandyan sa Pilipinas. Lalo na yung mga pinanghihinaan ng loob sa pag-aaral. Huwag kayong panghinaan ng loob. Mag-aral kayo na mag-aral. <laughs> Huwag niyong isipin na mabagal pa, matagal pa yung exam. Huwag ganon, ChinguDol. Mas lamang pa rin talaga yung preparado ka na. 'Di ba? Kasi alam nyo, yung registration ng exam, ano yan, biglaan yan. <laughs> 'Di ba? May iba kasi yung kadalasan, sa karamihan talaga, yan yung totoo, ChinguDol. Doon pa lang mag-aaral, kapag meron ng schedule sa exam, may ganon. Sa tingin mo, papasa ka kapag ganyan? Hindi. <laughs> Kaya habang matagal pa, mag-aral ka na. So, ikaw naman yung nandito sa Korea, sa sahod ng 80,000 to 100,000 pataas. Siyempre, magbablog ka na rin. <laughs> Di ba? So, andito tayo nakaupo ngayon, chingudul. Ayan. Then, nasa labas tayo. At saka medyo mainit na pala ngayon dito sa Korea. Sobrang init na. Painit ng painit hanggang ngayong August. Yun yung pinakamainit na. So, hindi natin patagalin. <laughs> Ba't ang tagal? Ito yung payslip natin. Ating re-reveal. At saka, chingudul, ikwento ko lang sa inyo. Alam nyo, itong payslip na to is nung May ito na sahod. Sa buong buwan ng May, wala kaming overtime. No, wala kaming overtime. So, yung pasok namin, 8 hours a day lang. Pero, chingudul, nakakabigla at saka nakakatuwa dahil dito sa payslip, merong overtime whole month. So, 45 hours yung OT natin sa isang buwan. Nilagay dito sa payslip. Pero, yung sahod naman natin na sinend doon sa bank account natin is meron ding OT. Yun nga, nabigla kasi ako sobra. At saka sabi ko, baka nagkamali lang si boss. O baka nagkamali lang talaga. Kasi <laughs> hindi ko in-expect na bigyan kami ng OT 45 hours nang hindi kami nagtatrabaho. Di ba? Nakakatuwa. <laughs> Sana, chingudul, soon, eh, mapunta kayo sa company na mabait yung amo, mabait yung mga kasama sa katrabaho. Yun. Yung ano ka, hindi ka stress, di ba? Reveal na natin. <laughs> Ito na. <laughs> So ito na, chingudul. Yun. Papakita ko na sa inyo. Yan o. May 2025. Yan. Ito. Tingnan nyo. Oh, yung basic na nyo dito sa Korea, chingudul, is 2,096,000. Pero dito sa company namin, ginawa na ni boss na 2,100,000. Baga, buo na siya, chingudul. Yun. Then, ito, nabigla ako. <laughs> Overtime pay. Yunjang Kunro Sudang. So, 677,250. Nashock ako dito kasi wala kaming OT. <laughs> Tapos ito yung gross pay, chingudul, 2,777,000. Then, yung kaltas natin, ito siya, 272,961. Yung monthly na bawas natin. So, ito, kung Minyungum, Kunkang Buhum, Changkiyonggang Buhum, ito, mga buhum, mga tax tong iba. Ito, toksi, mga tax yan. 50,000, ito, 5,000. So, matotal, ito. Then, yung net pay natin, chingudul, ito siya, 2.5.
Yun, 45 hours yung ano natin. 45 hours yung nilagay ni boss na OT. <laughs> Ayaw mo pa niyan? <laughs> Sinahuran ka kahit hindi ka nag-OT. So, yun, ChinguDol. So, ito hindi pagmamayabang ha. Gusto ko lang kayong ma-inspire. Yung mga nagbabalak pa na magpunta dito sa Korea upang magtrabaho. So, ayun, ChinguDol, nakita nyo naman, di ba? <laughs> At saka, hindi ko na ito i-concern kay boss. <laughs> Baka bawiin.
Oh, no!
So, yun lang, ChinguDol. At saka, na-miss ko kayong lahat. Sana patuloy pa rin kayong nakasubaybay at saka nakasuporta sa pag-vlog natin dito sa YouTube. At saka sa mga hindi pa naka-follow sa Facebook page natin, pwede nyo po akong i-follow. ChinguDol yung name ng page natin. ChinguDol. So, yun lang. At saka, huwag kayong mawala ng pag-asa. Yung mga hindi pa na-select, yung mga andyan pa sa roster, at saka yung mga nagbabalak pa lang. Tuloy lang sa pangarap. Balang araw, kayo naman yung nandito sa Korea at sasahod ng ganito. So, yun lang, ChinguDol. Bye-bye!